Likod, bawal.
Ito, ito, ito. Ulit tayo. One, two, three, go.
Bawal sa itlog, bawal sa likod, bawal suntukin pag natumba na. Box at gloves. Box round one. Bigat. My left hook and blue corner. Ang bigat ng gloves, di ko
Ha?
Stop sila sa ano? Second round. Palitan. Over.
Ah, si Batang Bagsik na palaban.
Jacob Corte.
Uy, muntik.
Bigat.
Ha? <laughs> Sige, palit kayo mamaya.
G-box na. Jacob.
Ha? Tag ano lang to, tag three minutes.
Tangkad talaga nito na ako sa'yo. Tapos tumaba. Ay, bang suot mo kagabi? Sabi din na na na. Wala na ako sa trainer. Eh. Dito tayo. Doon, doon, doon. Ang para talaga to si Bubot. Body. Nakakapa.
Sila na natin.
Kaya namin kay Justin yung motor.
Mamaya R J, eh, mamaya pag
Yung kay Gaspar maganda na.
Alin? Kalog? Ay, yung ano, pangit, mabilis masisira.
Lalo bobo ko, pinapabaan pa yan. Lalo ko sa yung trainer ang tangkad.
Pag nalubak nila. Siguro pa tayo maggawa na yan.
Eh, ano yung mot motor nun? Pagiging na tawag doon? Biglang ano, biglang pupunta sa sabog. Ano yung tinachange oil nyo yan? Ah, change oil. Ah, change oil na lang. Maganda pag bagong change oil. Ito, bagong change oil lang din.
Daddy! Daddy! Buddy!
Ay, ito na pinuksan. Nakakainig.
Up, up! Sa gitna, sa gitna.
Baka
Pagod.
<laughs>
Kaya nga eh.
Ano na, tumakbo eh.
Okay, pagkatapos.
Ano yan? Oo. Hindi naman. Hindi mo masyado.
Buddy!
Hindi, lugi ang akin. Alam bakit? Kalansay yan, lumibigat eh.
Di, buddy! Sakit mo.
Ano? Kung ano yung kalburador nun, tubibilis pa yan.
Kalburador.
Pag ano.
<laughs> Ano yan?
Kalburador.
Wait lang. Sorry. Sorry.
Ano kasi, mauna ka ng ano, di ba?
Di ko na nga isuntok.
Ha?
Okay ka lang?
Boy,
Oh, sige,
Sakit
mauna ka ng, di ba?
time out muna. Time out, swap.
Swap, swap.
Palit.
Ilang round three na?
Hindi.
Sunday. Hindi, seven pala. Five sabay. Benta na lang. Paldo ko. Nakakagalaw na na kayo ba?
Hmm, sakit man. Personal na ito po.
Puta na, magana mata mo.
<laughs>
May black eye na.
Sige, back.
Galaw na ng maayos yan, no?
Nag-improve na talaga si Batang Bagsik. Dati di makasabay si ano, Bagsik dito. Nakapula.
Op, op,
Ngayon, nakakaano na, nakasabay na.
op, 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 op.
Hop.
<laughs> Referee tulala.
Nakasabay na si Batang Bagsik.
Hmm, referee.
At ako kasi, sakit. Sige, back.
Nakaganon sila umuwi.
Kawala may hook mo.
Dito sila, tapos lumakoy.
Ano lang kaya tawag?
Paso.
Ano lang kaya? Ano lang, ano lang?
Kaya malamang, mahal mo ako mag... Taksin niya ako. Hindi ako. Kaya hindi ako nagmamatay mo ng umaga.
Buddy, go.
Kanda makbakan to.
Yung red lang to eh. Halata naman sa'yo kagabi.
Hook. Kagibus yung technique.
Lagi gusto pag ni.
<laughs>
Hmm.
Hindi ako yung...
One minute pa lang. One minute and thirty seconds.
Ito nga, hindi na. Center up to siya.
Time out.
Hi, Ma.
Time out muna kasi may ano.
May tulog ka?
Yeah, okay daw.
Ay, ano gusto ko?
Okay na, okay na daw.